Magsi 6:30 na, oras na naman ang ating pag-inom ng serpentina. At dahil wala pang laman yung ating sikmura, iinom muna tayo ng ating binabad na serpentina. Ito siya guys, oh. Yan. Nagbabad ako ng tatlong dahon ng serpentina. ST, tatlong talbos. So, kunin natin yung talbos. Yan. Ito yung isa. Yan, lapit natin dyan. Tapos, ito yung isa. Tapos yung isa nakalubog guys. Ito. Ayan. Tatlong ano yan. Tatlong dahon ng serpentina, talbos. So isa, dalawa, tatlo. Sigurado guys, sobrang pait ito. Ayan oh, green yung tubig. Sigurado mapait to. Ito na guys, tagay na tayo ng serpentina.
No, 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 no.
Isang basong serpentina. Pait. Pait talaga. Ayan oh. Yung tatlong talbos ng serpentina binabad ko. Ayan, kinalabasan niya, kulay green yung tubig. Sobrang pait.
No, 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 no.
Pangalawang shot. Sobrang pait talaga ng serpentina guys. Pero mapait man, kakayanin natin dahil maraming benepisyo ang serpentina. Lalo na pag wala ka pang kinain kasi inom ka ng serpentina. Andyan yung dugo mo, hindi lalapot. Kung diabetes ka, yun makakabawas din sa panlaban sa diabetes. At saka sa ano na rin, panglaban na rin ng kung ano-anong karamdaman sa katawan. Kaya kailangan talaga uminom ka ng serpentina.